Mga walang jowa! Turn up!
Love is a scam. This might be the words ng mga taong bitter sa relationship. Oops, but before you react to what I said, let me ask you, why are you still single?
Wala nga eh. Anong gagawin ko? Wala nga.
Friends, this video is all about the hurtful reality why most of the people in this generation think that being in a relationship is not the priority. Ang rason ng pagiging single ay subjective naman yan eh. Pero bakit nga ba sa panahon ngayon ay pakonti ng pakonti ang mga naniniwala sa ganitong klaseng commitment? Nakakasama nga bang maging single? Kailan mo nga ba masasabing ready ka nang magpadilig, ah, este, magka-jowa? <laughs> By the end of this video, I think most of you will agree sa last part na sasabihin ko. May kayakap, may kalandian, may kalabing-labing sa gabing madilim. Ito yung ilan sa mga perks ng may jowa. Pero mas dumadami ng araw ang ayaw magka-jowa. Ayon sa isang article ng Regain dot us, here are the reasons bakit ayaw ng ibang magka-jowa. Number one, ayaw makompromise ang wants. Ang pagkikipagrelasyon ay about sa pagbabalanse. Kaya lang para magawa ito ay may mga instances na di mo pwedeng basta gawin na lang kung anong gusto mo. Dahil i-consider mo ang partner mo kung okay lang ba ito sa kanya or hindi. Dahil sa pwede kayong magkaiba ng hilig at gusto, malaking adjustment ang gagawin mo kung papasok ka sa relasyon. At isa na doon na pwedeng makompromise ang mga gusto mo. Kaya dumadami mga taong mas gusto maging single dahil mas gusto nila ang freedom to plan whatever they want to do without considering anyone's feelings. Number two, emotionally unavailable. Tulad ng kagustuhan nila na magkaroon sila ng freedom of decision ay ganun din emotionally. They cannot easily commit or settle their emotions to a person. Kapag kasi you are in a relationship, it requires deeply communication with your partner, which can be daunting or unpleasant to those who are not used or interested on it. Number three, past trauma. This caused them of fear of being in a relationship again. May mga experiences kasi sila na ayaw na nilang maulit. And it can cause also an anxiety to them and it can lead to a depression, especially when they are getting close to a person or special feelings. Number four, madaming insecurities and low self-esteem. Ito ang isa sa common na mga rason kung bakit ang dami ng ayaw magkajowa. Mababa ang tiwala sa sarili. Natatakot silang mag-try dahil takot silang ma-reject. Lagi nilang iniisip na they cannot be enough. Dahil kapag may nagugustuhan sila, they think he or she is out of their league. Number five, self-love lang muna. Simple lang, priority muna nila ang sarili nila. Ayaw lang talaga nilang mag-commit muna kasi nga, sarili lang muna. Most of them, they think that kailangan nilang prepared muna bago sila pumasok sa isang relasyon. Kasi they believe you cannot give what you don't have. So, love-love lang muna sa sarili at kapag sobra na yung love, ay may mai-share na sila sa kanilang jowa. At itong last na sasabihin ko, Ay sigurado akong madami ang mag-a-agree nito. Dahil ito ang isa sa pinaka-common ngayon na dahilan kung bakit madami pa rin ang ayaw ng magkajowa. Dahil sa career and financial issue. Alam na natin na may mga paniniwala tayo na napaka-importante sa atin ang totoong pagmamahalan. Pero when reality hit us hard, we will realize na napaka-importante pala ng financial stability before we go into a relationship. Well, subjective pa rin naman itong usapin eh, but we cannot still deny the fact that it has a very big impact.
Kung wala kang pera, huwag kang magjowa. Hindi natin sinasabing huwag kang magmahal. Iba kasi yung nagmamahal sa nakikipagrelasyon.
Oo, tama.
You know why? Una pa lang, may problema ka na, wala kang pera. Isa yung responsibilidad sa sarili natin. Kung yung responsibilidad na yon na lumikha ng pera para sa ating pangangailangan ay hindi natin maiayos at masolusyonan, ba't kukuha ka pa ng isa pang responsibilidad?
Isa pang yeah.
Well, kung ano man yung personal reasons mo kung bakit hanggang ngayon ay single ka pa rin, it is still valid because it's your life, your choice. And as long as you are happy with it. Besides, hindi naman natatapos ang buhay sa pakikipagrelasyon lang. Pero ang tanong, kapag may dumating ba ay i-entertain mo o ipagtatabuyan mo?
Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Lahat ng barkada mo ay may asawa na.